Yo, ito ako uli. Nakaraang video nga pala, yung nakatapos na tayo magpintura ng kisame. Ayun guys, ang puti. Kaso lang may nakita akong pinag-iinteresan ko ngayon eh. Itong kisame, ito. Yung cabinet sa taas ng CR. Balak kong tanggalin dahil pinamamugaran to ng mga daga. Pinapasukan siya eh. Balak kong hanapin kung saan pumapasok yung daga. Tatakpan natin, papalitadahan natin ng semento. Tapos tatanggalin na rin natin tong cabinet na to. Parang pangit yung tsura eh. Mahirap naman abutin kasi mataas. Kaya tatanggalin natin, semento na natin. Tara guys, samahan niyo ako. At yan, naghahalo tayo. Konti lang muna yung hinalo ko para hindi ako masobran. Wala akong mapaglalagyan pag ito'y sumobra. Ayan. Sa planggana ng maliit ko na lang nilagay. Sa hugasan ng gulay ng asawa ko, yari tayo dito pagtapos. Dahan-dahan tayong aakyat. Malikot pa naman tong hagdan ko, baka mahulog tayo. Lagyan na muna natin ng simento bago natin patungan ng hollow blocks. After natin malagyan ng hollow blocks, pupunuin naman natin ng semento yung loob ng hollow blocks. Hanggang sa taas, kailangan maisarado siya. Buti isang patong lang to, mabilis lang gawin. Ayan guys. Siyempre hindi na kasya yung hollow blocks dito. Magbabasag tayo ng hollow blocks, papatong-patong lang natin hanggang masiksik siya hanggang taas. Tapos papalitadahan natin. Sa pagpalitada pala kailangan salain natin. Basta yung tawag dito, kailangan walang bato. Para pag kiniskis mo walang bato, makinis siya. Baguhan lang ako dito guys, kaya dinadamihan ko na lang ng semento para mas mabilis kumapit. Dinudurog ko pala guys yung semento kasi marami siyang bato. Na-stock na kasi to para hindi sayang. Pwede pa kasing magamit. Yan guys, sa paghahalo, pinapasipsip ko muna yung tubig. Mas maganda raw yung halo na pinapasipsip ng tubig eh, kasi mas malambot siya bago mo gamitin. Mas madali siyang hagudin. Pero simulan na natin ang pagmason-masonan. Kahit hindi ka magaling sa paggawa nito, basta maganda daw tignan. Okay na, panalo na. Makakatipid ka na sa mga labor sa pagpapagawa. Yan, shortcut nga guys, natapos na natin pakinisin yan. Linisin agad natin. Yan, para hindi kumapit, hindi dumikit, kailangan linisin agad. Tapos pwede na natin ibalik yung kisame sa CR. Natakpan ko na pala ng simento yung butas sa dulo. May butas pala sa pinagdaanan ng mga tubo. Mayroong konting butas. Maliit lang ang butas yun eh. Nakakasiksik talaga yung mga daga sa mga maliliit na butas. Kaya tinakpan natin, binatuhan natin ng palitada. Pagkalagay nga natin ng kisame, ilagay na natin yung ilaw.
Ayan guys, binalik ko lang sa dating pwesto niya. Ayan, okay na to. Itong pinalitadaan pala natin, patuyuin ko muna ng 3 weeks. Ayan, basa pa, dark pa yung kulay niya. At ito yung kisame natin na pininturahan, puting-puti na. At itong pader pala, palitan na rin natin ito ng kulay sa next video natin. Abangan nyo guys. Palitan na natin, gawin na rin natin yung light. Yung buong first floor, ito rin oh, madumi na. Palitan na rin natin ng pintura. Ito guys, medyo namumuti na yung palitada natin. Bago natin pinturahan to, kailangan puting-puti na siya or na curing time niya na para hindi magbakbak yung ipipintura natin. Bali dito muna tayo sa loob ng CR, yung mga pinagbutasan dati ng screw. Masilyaan natin para walang butas-butas. Ayun no, ang dami. Pangit tignan, pati itong gilid para walang makitang lusutan ng mga kung ano-ano dyang insekto. Yung guys, tapos na. Ito rin pader na pinalitadaan natin, parang pwede na itong pinturahan. Minasilyahan ko na rin tong ibang pader dito para isang diretso na lang, pintura na lang. Sabay-sabay na. Yan guys, oh. Sasabay ko na yung pagpintura dyan. Abangan nyo rin guys yung susunod na video. Pipinturahan natin, sasama na natin yung buong first floor. Pinrimeran ko na muna to. Tapos final coat na yung kasunod na ito. Kasabay na nito yung sa baba. Ayan guys, meron pa akong nakitang 10 piso dito. Coins. Parang paparibi ng pintura. Pa-promo ng mga company. Bali minus 10 yung presyo nila. Ayan guys, pinipintura na natin. Mas pinalight ko yung color niya. At yun guys, mahaba na nga tong video na to. Salamat sa panonood at idudugtong na nga natin yung pagpipintura natin sa susunod na video. Abangan nyo guys yung pag-DIY natin sa pagpintura ng buong first floor. Makikita nyo guys, napakaganda na at liliwanag tong pagpintura natin dahil pinalight pa natin lalo. Salamat sa panonood.